Dahil panalo ang Ginebra, of course, meron tayong upload. Marami nag-aabang. Para lang yan pupunta ka ng Jollibee tapos walang Chicken Joy, di ba? Medyo sasama loob mo. Anyway, okay. Itong game na to, for most of the game, like mga first hanggang kalahati ng third quarter bago mag two three zone yung San Miguel, yung laro, ano siya eh, nagpalitan lang sila. Like parang parehas na team, hindi makaurong. Pero yung ganong klase ng laro, pabor sa S M B yun eh. Kasi yung S M B, kaya nila mag-generate ng points ng mas madali kumpara sa Ginebra. Kumbaga mas madali makakuha ng points sa S M B kasi kaya nilang idikdik, ikayod si June Mar sa ilalim, kaya nilang ikayod kay Anosike, and et cetera. So, nung fourth quarter, for Ginebra, ito yung naging parang game-defining moment sa game na to. Parang tinodo ng Ginebra yung pag-atake nila sa depensa ni June Mar Fajardo into level ten or level ninety-nine, ganun. As in, tinodo nila yung pag-atake nila kay June Mar Fajardo na sobrang, nung even last game pa rin naman, inaatake nila si June Mar. Pero ito, talagang tinodo nila ng tinodo. Talagang gusto nilang i-close na tong game na to. So, to start the fourth quarter, makikita agad natin. Okay, they give it to Brownlee. And then merong angle pick and roll na darating kay Japeth, na screen rather kay Japeth Aguilar para kay Justin Brownlee. So, bakit? Tao kasi ni Japeth si June Mar Fajardo. So, kapag in-space mo yung floor, okay, pupunta rito si R J sa corner, magpipick ka ngayon, Japeth Aguilar, Justin Brownlee. So, ini-space mo yung floor para si June Mar Fajardo mag-drop dito sa may area na to. And siya lang yung mag-isa on an island kasi you have shooters, corner, sa wing, another corner. So, kumbaga, ina-isolate mo si June Mar Fajardo on an island against a player like Justin Brownlee. Doon, nag-set ng solid na screen si Japeth Aguilar. So, basically, it's June Mar Fajardo versus, versus Justin Brownlee na downhill. So, ngayon, as a defense, kapag nag-dive dito si Japeth Aguilar, nag-drive dito si Justin Brownlee, kay June Mar Fajardo, dalawa binabantayan yan. Okay, kalahati sa dive ni Ju- Japeth Aguilar, kalahati sa drive ni Brownlee. So, ang laking pressures para kay June Mar Fajardo, i-defend tong play na to. So, ang mangyayari dyan, usually, ang ginagawa ng teams, kapag mayroong da-dive dito sa side na to, nagpapadala sila ng help, tinatag yung roller. Just to, like, hahawakan lang talaga, as in yung didikitan lang saglit, para makakuha sila ng extra few milliseconds para makarecover si June Mar, makakuha ng posisyon. Okay? Pero ang nangyayari kasi dito, pagka-recover ni June Mar Fajardo, okay, na-recognize kagad ni Brownlee yung tag. So, kinick out niya kagad sa corner kay Ronjay Abarrientos. Okay, aggressive close out from Marcio Lassiter. So, inatake ni R J Abarrientos with his left hand, step back, three points, pasok. So, na-generate yung three points ni R J Abarrientos dahil sa pag-atake nila sa pick and roll kay June Mar Fajardo. Dito, center opposite sa triangle, binalik na sa tuktok, pinch post, Japeth Aguilar, Maverick Ahanmisi, walang nangyari. Okay? They tried to attack June Mar, pero walang nangyari. Pero since Ginebra sila, yung pag-atake nila kay June Mar, may flow. Hindi yung nag- namimili lang sila ng spots. Okay, dito. Dapat pwedeng ibalik kay Ronjay Abarrientos for a spread pick and roll.
Wala rin ulit nangyari dahil nilalaro ni C J Perez yung lanes. So merong, okay, may pin down para kay Justin Brownlee dito. So ngayon, pag atake ni Justin Brownlee, you have a shooter, Ralph Cu, na nagsaset ng screen. Nakapagka-curl ni Justin Brownlee dito, okay, open si Ralph Cu, corner three. Pasok. Again, spacing the floor. And another factor, bukod sa pag-space ng floor, uh, tumatakbo. <laughs> they're, they're running the floor. Okay, defensive stop. Takbo sila. Ronjay Abarrientos, okay, iniscan niya yung court. Nakita niya si Japeth Aguilar way ahead. Okay, kay June Mar Fajardo. Kumbaga sa football, offside. <laughs> Pero sa basketball, hindi. <laughs> Ibig sabihin niya, mas mataas motor mo, mas masipag ka. So, alley-oop to you, Japeth Aguilar, mag-isa lang, again. Okay? This highlights June Mar Fajardo's weaknesses. Okay, tinodo nila, Toda Max, fourth quarter. Again, defensive stop. Asan si June Mar? Nasa ilalim kasi of course, June Mar Fajardo, ika-crash niya yung offensive boards most of the time kasi may advantage siya eh. Ginebra, ang litang Ginebra eh. Siyempre, pag yung San Miguel nag-shot attempt yan, you'll see June Mar Fajardo, okay, fighting for the ball, fighting for a position, nakikipaglaban sa gang rebounding ng Ginebra. And ang resulta nun, naiiwan siya sa likod. So ngayon, Ginebra, pagka force sila na stop, diretso takbo sila dahil apat yung gwardiya nila sa court. Okay, tatakbo ngayon si Scottie Thompson, mag-isa lang si Marcio Lassiter, nakatalikod sa, sa tao nila si Anosike at si Trollano. Okay, Pag, pagharap nila, Stephen Holt, downhill, drawing the defender, kick out kay Maverick Ahanmisi, trailing three, pasok. Again, takbo and tres, T N T. Dito, again, defensive stop, supalpal si Marcio Lassiter. Anong ginagawa ni June Mar Fajardo dito? Fighting for a position para makakuha ng offensive rebound after na shot attempt. So ngayon, naiwan na naman si June Mar sa likod habang yung mga gwardiya dito nagtatakbuhan. Kumbaga, kung makikita nyo sa frame na to, kay tatlo yung Ginebra player, isang C J Perez. Diba? Kawawa naman si C J dito, mag-isa lang siya. Walang bumaba sa mga players sa San Miguel. Kay June Mar Fajardo, hindi mo masisisi si June Mar eh, kasi of course, you, you have to want, I mean, you want June Mar Fajardo fighting for the, re- the rebounds sa offensive boards. Kasi may advantage siya eh. Pero not necessarily much of an advantage against Japeth Aguilar. Pero sana man lang yung mga E J Anosike na against R J Abarrientos, diba? Crash yung boards instead na nag-spot up sa corner na hindi niya rin na mas strength. Anyway, so yun, ginawa ng Ginebra, okay, i-space nila yung floor, inatake nila si June Mar sa pick and roll, tumakbo sila sa fast break, nakakuha sila ng momentum sa fourth quarter, and pagdating ng last two minutes, okay, isa lang lamang nila. Okay, again, tinakbo nila yung play kanina. They gave it to Brownlee, angle pick and roll, Japeth Aguilar para mapuwersa na si June Mar Fajardo, kunin si Justin Brownlee sa switch. Okay, dito, solid screen from Japeth Aguilar, nag-switch si June Mar Fajardo pero naka-drop. So ngayon, ang layo. Ang layo ni June Mar kay Justin Brownlee. Okay, this is Justin Brownlee's favorite spot sa buong court. So ngayon, Justin Brownlee, step back, three points, pasok.
Simple lang, di ba? Tinakbo nila yung court dahil may advantage sila doon. They space the floor para ma-isolate si June Mar, defending the pick and roll, defending Justin Brownlee na, na downhill. And ngayon, yung pressure of Justin Brownlee going downhill kay leads to an leads to open threes for his teammates. Or kapag yung June Mar Fajardo hindi nag-commit sa Justin Brownlee dumadrive, open naman si Justin Brownlee sa three points. So yung buong fourth quarter, inatake lang nila ng inatake ng inatake si June Mar. And June Mar Fajardo, okay, sasabihin ko to ngayon kasi even dati pa rin naman, kinikriticize ko yung part na to ng laro ni June Mar Fajardo na kaya siyang atakihin. Pero kasi, again, in, in, kung ikaw yung San Miguel, okay lang kasi si June Mar yan eh. Kumbaga na override ng opensa and presensya ni June Mar Fajardo yung weakness niya defensively. So, okay lang yon. Pero kasi, uh, for a team like Barangay Ginebra na alam yung ginagawa <laughs> talaga every second, parang minsan, wala eh, wala ka nang magagawa eh. Kailangan mo humanap ng ibang ways to do it. Yan ang rason kung bakit nanalo Ginebra kasi they pushed the right buttons, especially late in the game when it mattered the most. So, ayun.